Yun, no? Magandang araw sa inyo lahat, ano? Honeylet Powerplay, binenta ang bahay ni Digong, malaking insulto sa mga Duterte, no? Isang napakainit na issue ang lumutang ngayon. Binenta raw ni Honeylet Avanceña ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte pero hindi dahil sa pera, kundi dahil sa power play laban sa kampo ni V P Inday Sara. Ano ibig sabihin nito? May hidwaan ba sa loob ng pamilya Duterte? Ininsulto ba ito sa mga taga insulto ba ito sa mga taga Davao at sa legacy ni Digong? Simula na ba ito ng gulo para sa twenty twenty-eight? No, panoorin ang buong video para sa eksklusibong detalye, analysis at reaksyon ng bayan. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, share at subscribe para sa mga bago at uncensored, uncensored na mga updates. Ayun po, no? Isa-isahin natin to, no? Yung pagkakabenta dito sa bahay, no? So, nagulat yung marami dahil bigla nilang binenta on the midst ng mga gulo, no? Nitong mga nakaraang, uh, ano. So, ano ibig sabihin nito? Ha? Ano yung mga sa mata ng mga ilan, ang pagbenta ni bahay ni ng bahay ni Digong ay pwedeng tignan bilang pagtataksil sa legacy o alaala ni Duterte. Kung ang bahay ay iconic o may historical relevance, which is true naman, ang pagbenta nito ay parang pagsuko, pagtalikod, pagtalikod sa ugat ng pamilya. Tama naman yon. Sa Davao, maraming loyalista si Digong, di ba? At ang bahay niya ay pwedeng simbolo ng labanan, tahanan ng masa o simpleng leader. Kaya ang pagdispose ito ay parang binura ang bahagi ng kasaysayan. Yes, tama yon. Pananakit sa damdamin ng mga taga-Davao, no? Para sa maraming taga-Davao, si Digong ay hindi isang leader lang, no? Isa siyang simbolo ng pag-asa at tapang. Kung may babalita ito na walang paliwanag, may ma, mabebenta lang walang paliwanag, baka isipin ng masa na bakit parang iniwan na kami o kaya wala na ba talagang halaga ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Pagkakawatak-watak ng pamilya, yung Zimmerman, sibling versus Honeylet, di ba? Kung may tension sa pamilya, ang panditong hakbang ay parang declaration of war sa mata ng masa. Yun yung sa twenty twenty-eight na pinag-uusapan natin. Eh, ano mangyayari doon, di ba? Ito ay pwedeng magbigay ng uh, image, no, na si Honeylet ay hindi tunay na kapamilya. Lalo na kung wala siyang malinaw o pahintulot mula sa iba. Siyempre, parang power play nga, parang pinapakita niya na, uh, na siya ang makapangyarihan, siya ang mayroong say, no? Uh, sa mga bahay at kami ang parang sila pa ngayon ang lumalabas na first family, no? Away-away ng kampo ni Duterte kasi nagkaroon ng bardagulan, no? Uh, nagkaaway-away yung yung mga tao ni V P Sara, nakalaban tong nakabangga itong sila, ano? Sila Honeylet, no, yung grupo ni Honeylet.
Uh, nag, nagalit yung grupo ni Honeylet sa grupo nila V P Sara. So, parang retaliation, eh, no? Kung may tension sa pagitan ni Honeylet mga tao ni V P Sara, lalo na sa mga Zimmerman siblings, ang pagbenta ng bahay ay pwedeng tignan bilang pasaring o silent retaliation. Parang sinabi, akin to, gagawin ko, gusto ko. Nang walang pahintulot kaila V P Inday, kaila sa mga siblings sa Zimmerman, no? Yung mga anak ni Duterte sa una. So, parang biglang-bigla ganun, parang pinahiya eh, parang sinampal, no? Parang tinanggal agad yung legacy ni Digong. Parang kung manalo kayo, parang inisip niya, kung mananalo ka, Sara, eh manalo ka sa pangalan mo, huwag mong gamitin pangalan ng, ng asawa ko, no? Ni Digong, ng tatay mo. So, bebenta ko tong bahay. Kasi yun ang sumisimbolize eh, ni Digong doon eh, sa lugar na yon. So, parang tin-, inano niya yon, chinap niya kagad doon. Kapag ganito lumabas na may bitak na sa loob mismo ng Duterte family, at yan ang pinaka ayaw makita ng loyalistang publiko, no? Kasi parang pagputol ng ugat yan eh. Ang bahay ni Digong ay literal at simbolo-, simbolikong pundasyon ng kanyang political and personal legacy. Kapag ibinenta ito, ang dating sa iba niyan, pinutol ang koneksyon sa Davao. Kasi nasa Hague siya, di ba? Pinutol mo na. Sinira ang monumento ng simple at makamasang Duterte. Wala na, sinira niya na para hindi na magamit ni V P Inday. So, wala sa pera yan, nasa power and pride. Sinasabi m-, natin bilyonaryo si Digong at si Honeylet, maraming business. Sinabi niya ni Digong. Marami silang negosyo, pera sa bangko, kaya hindi ito simpleng benta para sa kita lang, di ba? Ibig sabihin, mas malalim ang dahilan. Dahil ito nga yung pagbenta nitong biglang-biglang pagbenta, ito yung mga panahon na nag-aaway sila eh. Yung ego, power, yung pumasok yung parang kinakampihan kasi nila yung yung Igan ba yon? Yung, yung babae, si Jasmine. Hasmin Igan ba yan? Yan? Yung parang secretary. Parang lumalabas sa usapan na parang mas kinakampihan pa ni B P Inday yun, no? Kasi nagalit si Kitty Duterte, no? Siguro sabi niya kung ganyan rin lang, di benta natin yung bahay para magkaalaman na. So power play yan sa pagitan ng kampo ni Honeylet at kampo ni Inday. Kasi parang kinakam-, parang lumalabas, kinakampihan daw ni V P Inday, nila Paolo Duterte, ni Baste, yung si Jasmine, no? Potential na pagtalikod sa Sara twenty-eight, twenty twenty-eight Dream. Ang move na ito ay maaaring tignan sa paghahanda para putulin ang political connection kay V P Inday, lalo na kung may, kung may away, no? Baka pinoprotek siya ni Honeylet ang sarili niya or anak nila ni Digong, si Veronica Kitty, mula sa politika ng kampo ni Sara. So, isa pa rin yun, ano? Pero sa tingin ko, galit, no? Uh, ito'y galit. May halo siyang uh, galit Si Honeylet, kaya biglang-bigla niyang binenta yan kahit naman may pera sila, eh parang, uh, parang itinatakwil nila na si V P Inday. So, this is war. Malaking gulo to. So, sa ngayon, at this point of time na ginagawa natin to, dahil kabibenta lang eh. Ngayon pa lang araw na to binebenta eh. So, wala pang reaksyon si, ano to, si V P Sara. Pero tingin ko, syempre, hindi siya, walang matutuwa dyan dahil bahay ng tatay niya yan. Legacy yan eh. Yan nga yung gagamitin nila, di ba, sa eleksyon sa twenty twenty-eight. Tapos bigla niyang binenta. O, paano pa? Parang pinutol mo na nga. So, tignan natin kung ano magiging reaksyon ng mga Zimmerman siblings, no, sa aksyon na ginawa nito ni, ni ano, ni uh, Avanceña. Avanceña, no? Si Honeylet Abas-, Avanceña. May mahilig magbenta pala ito. So, yun lang po muna at maraming salamat. Paki-like and share at paki-subscribe kung nagustuhan ninyo. Kung di naman mabigat sa mga puso, ay paki-share and likes, no? Salamat na marami. I love you all.